Kilala mo ba siya? Siya si Henry C. Senior. Siya ang may-ari ng SM, BDO, SMDC at China Bank. Kung mapapansin mo, lahat ng negosyo niya ay mayroong sobrang daming brands sa buong Pilipinas. Dahil sa sobrang daming branches nito, libo-libo din ang mga taong nagtatrabaho para kay Henry C. Pero, eto ang malaking tanong. Nakita mo ba siya, benta sa SM o di kaya nag taylor sa BDO? Alam mo ba na kahit matulog o magbakasyon si Henry si bilyon ang kita niya? Ang sikreto niya ay tinatawag na leverage. Ang leverage ay ang pagpaparami ng oras at abilidad mo sa tulong ng ibang tao. Example, eto si Jack at si Bill. Pareho silang nagbibenta ng juice at kumikita ng 50 pesos kada baso. Nakakabenta si Jack ng 20 na baso at kitang 1,000. Pero si Bill may ibang diskarte. Nag-hire siya ng 10 tao at binayaran niya ng 20 pesos kada isa. 300 ang kita niya, so 3,000 sa 10. Ang diskarte ni Jack ay work hard, no work, no pay. Si Bill naman, work smart, leverage, income.